Isa namang pampasaherong city bus ang pinigilang bumiyahe mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX kanina. Resulta po yan ng random roadworthiness inspection na isinagawa ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT. Ang nasabing bus nadiskubring walang kaukulang rehistro. Expired na rin ang dala nitong fire extinguisher at pudpud na po yung mga gulong. Dahil dyan, pinatigil muna ang bus sa pamamasada at pinalipat ang mga pasahero. Tumanggi magpa-interview ang bus driver. Tiniyak po ng SAICT na magpapatuloy ang pag-iinspeksyon maging sa mga provincial bus. Sinisiyasat din daw nila ang ilan pang mechanical aspect ng mga bus gaya ng signal light, tail light at mga preno.
Kagwapa ba, oy, ng ilang Kapuso stars na umawra sa Latina Makeup Challenge?
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
What an entry from Cassie Legaspi! Plakado mula props, transition at makeup transformation. Almost 6 million na ang views niyan. Casually slaying din sa challenge si Sangre Faith Da Silva. Kuwang-kuwa ang eksena kahit nasa loob pa ng sasakyan. Napa-throwback din ang isang celebrity makeup artist featuring Megan Young. Glowing ang kapuso, ang beauty ng Kapuso actress sa entry.
Kukuha lamang po sana ng police clearance pero diretso kulungan na ang isang senior citizen matapos madiskubre na may warrant of arrest siya para sa kasong attempted rape. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Meron po kami hawak na warrant of arrest under sa inyong pangalan.
Sa bisa ng arrest warrant, dinakip ng mga pulis ang 67 anyos na lalaking ito sa Angono, Rizal noong Martes. Akusado siya sa kasong tangkang pangahalay sa 16 anyos na dalagita. Ayon sa pulisya, kukuha sana ng police clearance ang akusado para sa kanyang trabaho bilang taxi driver. Pero nadiskubring may kinakaharap pala siyang kaso.
The suspect, hindi niya alam na may existing warrant. And kumukuha siya ng police clearance. Nung nakita ng ating mga warrant, ng clearance personnel na may existing warrant, kaagad siyang inaresto.
Sa records ng pulisya, taong 2015 naganap umano ang krimen sa Binangonan, Rizal.
Ang victim is a 16-year-old minor. And ang masaklap dito is pamangkin ng friend niya mismo. Friend ng suspect. Dinala niya sa motel ang biktima.
Tumakas, nakatakas, no, nakipaglaban yung biktima, nakatakas. And i-report sa police, and from there na file siya ng kasong attempted rape. Aminado naman siya.
Ayon sa akusado, alam niyang inireklamo siya ng pamilya ng biktima pero di raw niya alam na may arrest warrant na pala. Aniya, hiningan pa siya ng pera ng kanyang kaibigan na magulang ng biktima.
Nanghihiram po kasi ng pera sa akin, yung magulang ng babae. Eh ngayon po, hindi ko po napahiram. Hinold up pa ako eh. Naibigay ko yung pera ko na 4 mil mahigit po yun.
Aminado rin siyang dinala niya ang menor de edad sa isang motel at nagkaroon din umano sila ng relasyon. Pero itinanggi niya ang paratang na attempted rape.
Hindi ko tinangka, ginanong ko lang ho siya.
Saan po? Ano pong ginawa niyo?
Sa balikat dito. Ginanon ko lang siya.
Tapos po?
Eh ngayon, nagsisigaw na yung bata. Nagsisigaw na na, nire-rape mo ko, nire-rape mo ko. Di kita nire-rape, huy. Sabi kong ganun. Di kita nire-rape.
Pero nabanggit din niya,
Eh, may gagawin sana ako. Kanya lang, hindi na natuloy. Eh, balak ko sana, mano, yung makapag-isa, isang job.
Sa custodial facility ng Angono Municipal Police Station nakadetain ang akusado. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Eto na ang mabibilis na balita. Nasunog ang ikapitong palapag ng gusaling yan sa Padre Rada Street sa Tondo, Maynila kahapon. Kita pa sa video ang isang residenteng natrap na nasa bintana. Nasagip mula sa gusali ang 6 na residenteng natrap. Hindi raw sila nakalabas dahil mausok na ang fire exit. Batay sa investigasyon, nagsimula sa isang apartment unit ang sunog. 5 pamilya ang apektado sa insidente. Tinataya namang 1 milyong piso ang halaga ng pinsala ng sunog. Arestado sa buy-bust operation ang isang lalaki dahil sa pagbebenta ng ilegal na droga sa barangay Ibabang Iyam, Lucena, Quezon. Nakuha po sa suspect ang mahigit sa 60 gramo ng umano'y shabu na may street value na mahigit 1.3 million pesos. Walang pahayag ang suspect na mahaharap sa kaukulang reklamo. Kita sa kamera ang pag-upo ng dalagitang yan malapit sa ilang manhole sa Chongqing, China. Maya-maya, biglang sumabog po ang mga yon. Tumila po naman ang dalagita. Napag-alamang nagsindi siya ng paputok sa isa sa mga manhole. Ayon sa mga otoridad, nagtamo siya ng mga bali sa katawan at malalang paso sa ulo.
Ito ang GMA Regional TV News.
Patay sa pananaga ng sarili niyang anak ang isang lalaking senior citizen sa Davao City. Batay sa investigasyon ng pulisya, pumunta ang mag-ama sa bahay ng kanilang kaanak para makipag-inuman. Pero bigla na lang may narinig na kaguluhan sa bahay sabay labas ng anak na may dalang bolo. Natagpuan namang duguan ang biktima. Ayon sa isang kaanak, sinugatan pa ng sospek ang kanyang sarili para palabasing una siyang tinaga ng kanyang ama. Dati na raw humingi ng tulong sa barangay ang ibang kaanak ng sospek para iparehab siya dahil sa pabago-bagong ugali. Pero hindi raw pumayag ang biktima dahil wala naman daw sakit ang kanyang 26 anyos na anak. Desidido ngayon ng ang mga naulila ng biktima na sampahan ng reklamong pagpatay ang sospek na nagpapagaling sa ospital. Wala pa siyang pahayag.
Bawal daw ang sad sa huling gabi ng burol ng isang lalaki sa Bacarra, Ilocos Norte. Sa harap ng kabaong ng lalaki, party mode at todo bigay sa pagsayaw ang mga kaanak at kaibigan. Ganyan daw nila piniling alalahanin ng yumao dahil mahilig din siyang sumayaw noong nabubuhay pa. Pero kalaunan, hindi rin napigilang maiyak ng mga nasa burol. Namatay sa aksidente ang lalaki sa edad na 23.
Walang mangyayaring impeachment trial kay Vice President Sara Duterte ngayong nakabreak ang Kongreso. Yan ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero sa isang press con ngayong umaga. Sa June 2 pa, magbabalik ang sesyon ng Kongreso matapos ang eleksyon sa Mayo. Kahapon, na-transmit na po sa Senado ang kopya ng Articles of Impeachment laban sa Vice President. Pero nag-adjourn ang mga senador nang hindi tinalakay ang tungkol sa impeachment. Sabi ni Escudero, hindi nila mamadaliin at hindi rin nila labis na iaantala ang tungkol sa impeachment trial ni Duterte. Iginiit niya na hindi sila magpapapressure kanino man. Kaninang umaga rin nanawagan ang Makabayan Bloc na ipatawag na ang mga senador para masimulan na ang impeachment trial. Sabi nila, disservice sa taong bayan kung hindi aaksyon agad ang mga senador. Mainit-init na balita, ipinasara ng Department of Migrant Workers ang isang learning center na iligal umanong nag-aalok ng trabaho sa Japan. Sa utos ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, kinandado ang main office ng learning center sa Panabo, Davao del Norte. Gayun din ang apat na branches nito na nasa Maynila, Rosario, Cavite, Davao City at General Santos City. Ayon sa DMW, hinihikayat nilang mag-enroll ang kanilang mga biktima sa 4-month language training sa halagang halos 34,000 pesos. Nahaharap sa illegal recruitment charges ang pamunuan ng Learning Center at ang kanilang officers. Permanente na rin silang denied sa overseas recruitment program ng gobyerno.
Mapapatalaga ba? <laughs> Ha, sabi nga, eh, mapapatalaga raw ba kayo sa kanyang gawain kasi itong isang aso sa Infanta, Quezon.
Ng aso. Oo, eh ano ba ang ow-ability na yan?
<laughs> Ay, ito na. Mukhang nakatulog yata sa pansita ng asong si Gravy. Inabutan na raw kasi ng masungit na panahon at napagsara <laughs> ng pintuan. Pero ang alaga, caring-carry ang solusyonan. Push lang ng push at samahan pa ng ilang kagat sa handle. Ayan.
Oh, <laughs> nagpahinga pero hindi nawala ng posensya hanggang success sa nag-open sesame. Ang problema lang, nabuksan pero nakalimutan yatang isara.
<laughs>
Viral yan online with more than half a million views.
Trending!
Trending!
Pwede na maging akyat bahay.
Oo nga, akyat aso.
<laughs> Akyat aso.
<laughs>